Aloha. Ano to? Ay, nakakatawa mga kasawi. May letter siya. Tingnan niyo, basahin niyo. Ayan. Ayan siya, nakakatawa. I love you so much, tita. Salamat sa pag-aalaga sa amin araw-araw. Sorry sa kasalanan ko po, tita. I love you so much. Salamat po sa pagbibili ng gamit sa mga paaralan at iba't ibang bagay. At nagpapahirap ka sa trabaho para makakain kami. Thank you everything, sabi niya. From sa ito yung mga kasawi nagbigay sa akin. So, pamangkin ko nga siya dahil siya yung sa akin na kasi ito nakatira. Ako yung nagpapalaki sa kanya at ako yung nagpapaaral. Ang sarap mga sabihin na makapag-appreciate ng ganito. Hindi ako makapagsalita kasi baka maiyak ako. Thank you so much kasi naisip niya at na-appreciate niya yung hirap ko para sa kanya. At eto naman, <laughs> oh, may mga ganun pa sila. Dito ka, halika, dali. Eto naman sa anak ko. Tingnan natin basta ba. May mga ganito pa ba? <laughs> Nakakatawa naman. I love you so much, Mom. You're the best whole world. And when you said, I stay by your side and I never left your side. If you crying, you cry. I travel work you never can. I chill because you don't want lose your, and we are, job. And we are happy when we are family and we are you okay. Ay, thank you so much. English nosebleed ako mga <laughs> Sana all. So, eto naman, Sarah. Ito yung bunso kong kapatid. At syempre, ay, anak ko pala. Ito, may isa pa siyang letter. O, diba? May mapag ganito sa akin. Wait lang, ako na nga. Ako yung binigyan mo ng letter, diba? Nakakatuwa mga kasawi. Anong naisipan niyo at nag-ano kayo? Ang hirap na ito. <laughs> Ah! Ano yun? May pag-ganon pa pala. Wait lang, ano ba to? Ayan, ang haba. Mom, when you're always stay at me. And we brother, I know when my brother talk and were you saying to respect, but my brother always talk when you angry, and I know you feeling not good because you crying, so will I am <laughs> here because you crying so many. Mommy, I am so sorry for all my fault. Wow! Sana all. Oh, pa-English. Ano to?
Ano ba meron?
Ang hirap naman na ito, baby loves. Ano naisipan nyo?
Wait lang mga kasawi ha. Ay, Diyos ko, pumiyo may mga ganito pa. Tingnan mo naman oh. You are best. You are the best daw. Oh, yan. Nakakatawa naman. Super appreciated. Tingnan natin ang kanilang mga alam. I love you so much. May pagkanan pa. Pinahirapan nila ako dalawa. Total, na-appreciate ko, pero pinahirapan din. <laughs> Pinahirapan din nila ako dalawa. May mga ganito-ganito pa sila, di ba? Ano yun? Safe you, ano to? You trying hard. Ano to? You try hard to your work. Your safe mind and you too. Sabi niya ganun. Thank you so much. Oh, bakit niyo ako binigyan ng ganyan? Bakit?
Para maging happy ka.
Oh, thank you so much. Oh, ikaw, bakit mo ano, binigyan mo ako ng letter na ganyan?
Nakakita kita palagi umiyak, kaya binigyan kita para masaya ka.
<laughs> Thank you so much. Na-appreciate ko itong dalawang bagets mga kasal. Siguro nakita, minsan kasi syempre hindi natin maiwasan na nagkakaroon ako ng problema kasi alam niyo naman, mag-isa lang ako. So, sinusurvive ko yung pang-araw-araw namin talaga. Sa totoo lang, to be honest, napakahirap naman kasi maging single mom. So, hindi ko naman alam na kapag ka umiiyak ako sa balcony, hindi ko alam na nakikita pala nila. So, hindi ko naman kasi sinasabi ko ano yung reason. Siyempre, ayoko naman na maging pabigat sa kanila pa yung nararamdaman ko. So, yun yung ginagawa ko. Kapag kaiyak ako, hindi ko na kaya. Tapos may iniisip ako na mabigat sa puso ko, nilalabas ko, dito lang ako sa balcony ng bahay. Tapos umiiyak ako. Nakikita siguro nila yun. So, thank you so much. At sobrang appreciate ko yung letter ninyo sa akin. Sana ang wish ko sa inyong dalawa, ano, stay humble and syempre, study hard. Lagi niyo tatandaan, nandito lang si Mami at si Tita para sa inyong dalawa kasi mahal na mahal ko kayo. Thank you so much kasi na-surprise ako. Ayokong umiyak kasi baka mamaya, baka maging madrama na naman yung buhay ko kapag ka umiyak ako. So, I love you so much. And ay yung tatandaan, nakasupport ako dito sa pangarap ng dalawa. I love you. Ayan. Thank you so much mga kasawi. Ayan, ito yung aking Junakis. Ayan, ito yung aking pamangkin. Ito yung aking anak na bunso. Bye! Thank you so much. Surprise ako, promise. Kasi natutulog na ako, ginising nila ako. So, yun. Nagulat naman ako na may letter sila sa akin. Bye!